Ang proposal ko po noon ay wag sana siyang, kung may mangyayari, wag muna sana siyang pabalikin.
Yeah.
Mm.
Eh, Senator, wala ho bang epekto to sa diplomatic relations natin sa China kung sakaling pauwi natin si Ambassador?
Yun.
Eh, yung, yung pagpapauwi po eh isa pong diplomatic move na karapatan po natin at
Mm.
Yeah.
ginagawa po talaga yan. Ah, nung merong hidwaan ang Saudi Arabia at Iran, ginawa rin po yan.
Mm.
Nagkaroon din ng hidwaan nun ang Singapore at ah, ah, Malaysia, ginawa rin po at yan. Yung po eh ah, karapatan po natin. Ah, kung ang pinag-uusapan po ngayon ay yung relasyon, eh palagay ko po yung relasyon po eh eh, hindi po maganda na eh dahil sa nangyayari ho
Mm.
Mm.
ngayon. So wala na pong epektong pag-uusapan, pero hindi po ibig sabihin isara yung buong embahada. Ah,
Ah, oo.
Hmm.
bukas pa ho yung konsulada, konsulado, ah, nandun pa ho yung, um, yung ating consul general kung sakaling i-recall at ah, mag, mag magdi-deal pa rin ho sa pakikipag ah, yung ibang tratado natin, yung economic and trade relations, buhay ho yun, yung pag-i-issue ng visa, nandun pa ho yun. So kung yun po yung ah, sin- sina- tinatanong nyo na baka maging bunga, eh, sa akin, sa akin po, yung ating, yung sinasabi ko pong pagre-recall, eh, ito po ay isang madiing hakbang para ipakita yung sobra na ho yung ginagawa sa atin ah, na paglapastangan sa ating karapatan, sa ating sariling karagatan.